Aba mga kalingap, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Nandito pa rin po kami sa uh, lugar ng uh, Tigdaranaw.
Tigdaranaw.
<laughs> Hindi Tigdaranaw. <laughs> Sa Kahayagan, tama po ba ate?
Doon yun sa North, sa summer, no?
Ayan. So nagbubuko po kami. Ayan, nandun si Ate Mar Margie.
Marga.
Ayan, no, grabe.
Margie.
At tatapis po ng kanilang buko mga kalingap. Ayan, no, grabe oh. Pawis na pawis si B B Mix Vlog oh. Ang tamis po ng buko nila. Maliliit lang pero grabe kahit yung sabaw matatamis. Nandun po sila Kuya Joey. Ayan. Yan.
Pa ako pakainin mo. Shout out.
Ayan, dito.
Manilot it kadiri na to lubi.
<laughs>
Kalubian.
<laughs>
Ayan, dito pa si Ate Rosa. Si Kuya Nelson.
Shout out, shout out.
<laughs>
Na ano, nasolusyonan yung layo ng nilakad. Mm. Ayos.
Ayan.
Kaya wag niyong ano, wag niyong panghinayangan yung sakripisyo sa huli.
May buko kayo. <laughs>
<laughs>
Ayan. So meron din po sa aming mga inirekomenda dito, no? Ah, hindi po natin alam yung uh, sitwasyon pero sabi daw nila P W D. Ito po yung bahay, ano. Kung uh, gusto niyo, uh, hindi pa niyo po napapanood yung uh, video natin about ka sa sitwasyon ni Nanay Lilia, ayan, panoorin niyo po sa ating YouTube channel, no. Ayan. So ngayon mga kalinga, puntahan po natin at alamin po natin yung kanilang sitwasyon.
Shout out po mga kalingap. Yan, panoorin niyo po yung ating na-vlog din po dito.
<laughs>
Nakaka-intense po mga kalingap. Isa po siyang uh, bulag po mga kalingap, no? Panoorin niyo po kay Yansky T V.
Ayan. So mga kalingap, tara na po at wag na po natin patagalin habang uh, nandito pa po sila nagpapahinga, interviewin na po natin doon, no? So without further ado, let's go. Ayan po mga kalingap, nandito na po tayo ngayon sa uh, inirekomenda sa atin, no? Sa P W D daw po ito. Ito. Handugo mga kalingap, local. Uh, beach walk pala to, beach walk. Maupay. Maupay nga aga. Ay, kana po mga kalingap, tanghali na.
Tanghali.
Uy, hello. Hello. Ayan mga kalingap, nandito po siya.
Sulod na.
Hello, apir, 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 apir.
Pira te pira.
<laughs> Uy, nalaka po siya.
Ayaw ate ayaw. Apir labi. Oo. Pula doon baby, pula. Oo.
Hmm.
Pula siya.
Ayan, kumusta po siya, te?
Kaya nang suba siya siya ko. Dili siya nakalata.
Ay, hindi siya nakakasalita.
Malingkod la siya.
Hmm.
Nilunan ko la siya.
Ano nangyari sa kanya?
Nagkalagnat lang. Nung maliit na pa, pa siya.
Nagkalagnat lang.
Isang taon tapos pinasok ko sa ano, hospital.
Hmm.
Tapos tinu may mga tinuturok, gituturok sa kanya, dakmaran kumano.
Hmm. Pwede ba tayo maupo doon, te? Alalayan mo lang siya. Tara. Mm. Yan. Tara po mga kalinga, pasok po muna tayo.
Tubos, bitubos.
Mm. Ay, nakakakuan po siya, nakakatayo.
Usod lang si Tunduat. Diri man siya.
Ah, sige po, doon po tayo maupo. Tara. Sa mga kalinga, pasok po tayo. Ingat, ano pangalan pala ni ate?
Marilo.
Marilu.
And siya, si Ana Marie.
Oo. Ana Marie, tapos ikaw naman po si Ate Marilu. Ay, hello.
Tiya, tiya. Sige na, bibi.
Ano po nangyari sa kanya? Pwede niyo po bang ikwento?
Yung andito pa siya, mga sakatuig yata, magsakatuig.
Mm.
Nagkalagnat la.
Nagkalagnat.
Oo, tapos gindira ko sa lawang.
Mm.
Kaya pag abot dito, tinurukan siya sin samba pagpakalma kuno sa kaya kaya mata nandi at sa babaw.
Mm.
Tapos, wala lang siya katanggal, ginpabalyo ko sin Pino Barbital. Wala ko pabalyo kay pambulag daw kuno ito.
Mm. Mm.
Tapos ginggawas na mo.
Mm.
Dinhi na siya pagkuan. Dinhi na siya pag-upay-upay ito sa mga tanom na. Tapos pag tidako siya, wala na, di naman lang siya natima nineteen na siya ngayon.
Mm. Ilang taon na po siya?
Nag-birthday, oo, nineteen.
nineteen? Ay, nagdibo na po ba siya?
Kay, oh, sa July twenty-one, wala lagad la tima.
Mm. Ah. Ayan, so siya po si Ana Marie.
Mm, ano ba?
Ayan mga kalingap, so nakakaawa po yung sitwasyon, no?
Nag-arok san bulig nga kuan wheelchair, wala man nagpamatiya sa gobyerno.
Mm. Ah, wheelchair.
Mm, di ka nag-arok. Apil siya sa P W D, may I D, pero wala man siya nakarawat. Isang piso wala.
Ano po, ganyan po ba talaga siya? Nag, ah, parang,
Oo, masudin siya, makuan siya, masamok siya pag ano. Amo ko nga, ni kung tawagin.
Ilawan ko.
Ito tag narasaksan. Lilis kunta sa kaya P W D, ito sa kunta diaper, bulong, ito, ito vitamins ba?
mm.
Di siya kasi nakaturog pag gabi.
Ay, hindi siya natutulog.
Oo, nagminatala itong siya. Pag nahingaturog siya, pag ura-ura, naghingaturog siya.
Mm.
Baw na ra kulang kuno sa vitamins.
Ayan mga kalingap, no? So, na naging ganito daw si Ana Marie nung uh, one years old pa lang siya, na nilagnat, tapos isinugod daw po siya sa hospital.
Oo.
Tapos, nung tinurukan siya ng anong tinurok po sa kanya?
Kaya ito pagpakalma ko no, para diri ko mo, para matanggal ang pagkinuraw niya.
Pagpakalma.
Ano ba tsura, no?
Mm-mm.
Ito.
Tapos, uh, doon na po daw nag-start na naging ganito si Ana Marie.
Oo, nagdito yang kaya si nagdito.
Ngayon po, nineteen years old na po siya, ganito po.
Kawawa naman.
Um, tapos, uh, hindi daw po siya natutulog paggabi. Tapos, parang uh, yung magalaw pa, magalaw siya, parang ganun.
Oo, magalaw.
Yan, so, meron mga times na uh, kumakalma din naman siya.
Oo, may ano siya.
Mm-mm. Ayan, kawawa naman.
Mm,
Ayan.
ito.
Ano masasabi mo sa kalagayan ni Ana Marie?
Ay, nako. Mahirap pero mag, ano naman, tanggap na tanggap na lang.
Tanggap na. Siya ba yung una mong anak?
Mm. Panganay.
Panganay. Bali, ilan yung anak mo, te?
Tatlong anak ko. Isa yung la- lalaki, dalawang babae. Yung yung lalaki, yung pangalawang lalaki, tumutulong naman sa akin sa pag ano, pag ala.
Isang alaga.
Mm.
Ayan. So, bali siya yung panganay.
Mm. Ito, itong panganay.
Mm. Ayan. So, mga kalingap, no? Well, actually, ah, ate, wala akong masyadong kung ano, wala akong masyadong alam sa mga ganyan, pero ah, syempre, alam naman namin, danas naman namin yung isang ah, pagiging isang magulang na may ganitong ah, ah, P W D na anak, ano? So hindi siya nakakalakad, pero ah, nakakatayo siya pero hindi siya nakakalakad.
Hindi rin siya nakatayo.
Ay, hindi rin. Kailangan lang niya alalayan.
Mm. Oo, pati pag ano, tumatay siya, nalalaman niya na lang. Pag nairegla, nalalaman niya na lang.
Mm-hmm. Ayan, te, ano yung masasabi mo doon sa may mga kagaya sitwasyon mo na uh, i-handle yung ganitong sitwasyon? Ano yung masasabi mo para kahit papaano maging matatag yung isang kagaya nila na ina? No? Ano yung masasabi mo sa kanila?
Mm.
Ayan.
Yung ano lang naman, sana maano naman ako, ano, matulungan, ganun.
Hmm.
Kahit sa ano lang sana, sa pandayapir, mahirap.
Diaper, mahirap.
Mm.
Ano ba yung uh, trabaho ng asawa mo?
Ano, naga, hindi naman kasi amin to, eh, hinawakan lang namin, pinapatira lang kami.
Hmm. So, bari caretaker lang kayo dito.
Oo, tapos naglo, nag-ano siya, naglukat, pa, ano na siya to, parang ikatulo. Ano na.
Mga magkukupras.
Opo.
Eh, meron pa ba kayong bigas, te?
Mayroon naman yung binigay pa so, dun sa ano, tawag dun. Yung nag, sa, dun sa Malbuwal ng hatag.
Ah, pero ngayon, meron pa kayong bigas o konti na lang?
Kunti na lang.
Konti na lang, ayan.
Yung asawa ko kasi nadisgrasya din yan.
Mm.
Nag-ano siya, nagkupra, tapos tum- tumulog siya, pagising niya, hindi na, hindi na makita yung siyang mata.
Hmm. Ah, parang
Sabi nila may kar- yung katarata daw na ano na, na ano ba yun?
ah.
To, na may busag.
Mm, parang katarata nga.
Oo, tapos gindara ko sa Lawang, ano, mahigit two thousand yung gamot, hindi ko nabili.
Ayan. Mm.
Kay, ano, mahal.
Ayan, pawis na pawis na po si ate, oh.
Mahal kasi.
Mm. Ayan.
Dinala ko sa tambalan, iwan ko kung gumaling.
Mm, ayan, pumunta kami dito kasi uh, sa, uh, sabi ni Ma'am Erica Alpon na puntahan mo daw si, ano yung pangalan niya? Nakalimutan ko.
Marilo.
<laughs> Ate Marilo, na bigyan niyo daw ng bigas, kaya pumunta kami agad dito. Ito, ayan, sabi ni Ma'am Erica Alpon, bigyan mo sila ng bigas, dagdagan mo yung bigas nila.
Salamat. Salamat.
Ayan, ano yung masasabi mo kay Ma'am Erica Alpon?
Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa akin.
Hmm.
Malaki na po yun.
Pawis na pawis, kawawa naman ni Ate Marie. Ano? Hindi po biro mga kalingap yung ganitong sitwasyon ng isang ina. Ano? Talagang napakahirap po. Ayan, te. Kahit pa paano, limang kilo lang to.
Opo, salamat.
Pero yung ilang uh, araw na daraan, mapupunan po ninyo. Ano?
Maraming maraming salamat po.
Uh, uh. Pasensya na kung ito lang yung uh, maibibigay mo.
Malaki na po yun. Eh, asawa ko kasi walang, walang kita ngayon eh.
Mm. Walang kita, oo. Ayan, limang kilo lang to. Kayo na po muna bahala sa pang-ulam, ha?
Opo, opo, salamat.
Ayan. So, yan po mga kalingap.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, nanonood. Ayan, kawawa naman po ni
Ate Marie.
uh, Ate Marie, tapos yung kanyang anak na si Ana Marie.
Mm.
Ano?
Wala na, Bi. Wala na.
Siguro, uh, graduating na siguro siya ngayong grade twelve. Ano?
Oo nga, nakatulong na sana. Pero ano magawa?
Mm-hmm.
Wala akong magawa.
Yun nga po. Ano, ano po yung pangarap mo sana sa kanya? Na maging, uh, ano siya?
Maging, gusto sana maging ano, teacher.
Teacher.
Mm. Marunong siyang humawak ng ano, ballpen.
Marunong. Nakakasulat ba siya?
Hindi, pero marunong siyang humawak. Sabi nila, dalhin ko daw sa Rawis. May daw nag-ano doon, ayun ang asawa ko, baka daw pag-anuhan lang doon.
Mm. Kaya,
Kasi nireregla na. Di pwede iwanan.
pero nagda-diaper pa po. Hindi nagda-diaper.
Oh, malibi, maliit pong diaper niya kasi wala po yung kan panmatanda dito. Tinitiis na.
Ayan.
Papambudbud na lang itong siya kay di na kasya.
Mm-mm.
Ito, siya, ito.
Ah. So, ano, yan ate, sana makabalik kami dito para doon natin ipagpatuloy yung ating kwento, ano?
Opo.
Yung pagkwentuhan natin. Yan, gusto ko lang pasalamatan ulit si Ma'am Erica Alpon at si Manay Tere, no, nandyan Ma'am Irene, Tita Marcelina, Sangkay Emma, Ate Bit Jones, at uh, si Spurgeon Family. Maraming maraming salamat. Kay Ate Rose Aguirre Vlogs, kay uh, sino pa ba? No, kay Ma'am Hawaii pala, no. Ayan, shoutout po. At syempre dun sa mga sina-shoutout ni Kuya sa outro po niya. Ayan, maraming maraming salamat po, no. Huwag niyo rin po sanang kalimutan na suportahan yung ama ng Kalingap Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs at uh, Kalingap Rab, ano. Hanggang dito na lang po yung ating vlogs mga Kalingap. Ingat po tayo palagi. Palike at pa-share po ng ating video. At uh, kampay sayonara, adios mga Kalingap. Peace out.